Before I begin uh, my uh, formal departure statement, nais ko sana makapagbigay ng kaunting report sa taong bayan tungkol sa mga pangyayari sa pagdaan ng Typhoon Aghon. Uh, sa kasalukuyan, ang aming uh, na- nakita ay tinamaan ang Region four, five, six, seven, and eight. At ang uh, apektado ay twelve thousand forty-three families, twenty-six thousand seven hundred twenty-six persons. Tatlong airport at saka tat- dalawamput siyam na seaport ang naging non-operational dahil nga sa pagdaan ng bagyo. Uh, ngay- sa, sa kasalukuyan, anim na lungsod at bayan ay uh, hin- naka, na, na, nakaramdam ng tinatawag na power outage o brownout. At saka nagkaroon ng thirteen flooding incidents at tatlong rain-induced landslide. Ibig sabihin, bumagsak ang ulan at dahil doon gumuho ang lupa. Uh, kagaya ng dati, uh, lahat ng lahat ng aming ginagawa ay uh, in coordination, siyempre ang first responder lagi dyan, ang ating mga L G U. Kaya uh, as usual, uh, they have uh, they have uh, brought uh, all their energies uh, together uh, at the very first instance. At uh, nasabayan naman, nasundan kaagad ng uh, national government uh, sa pamamagitan ng pagbigay ng assistance, pagbigay ng rescue, uh, search and rescue na ginawa.